May pangarap ka ba? Tandaan mo ito. Kung mayroon kang mga pangarap, tandaan mo ito. Number one, itigil ang pagsabi ng iyong mga pangitain sa ibang tao dahil hindi naman nila ito nakikita. Number two, bakit sa tingin mo ay patuloy mong iniisip na magbukas ng isang negosyo? Number three, bakit mo iniisip na makapagtapos ka at makakuha ng mahusay na trabaho? Number four, bakit mo naiisip na magkaroon ng sariling bahay? Number five, bakit patuloy mong iniisip na makapag-drive sa isang napakagandang sasakyan? Number six, bakit mo naiisip na yumaman balang araw? Dahil, dahil kinakausap ka ng Diyos, may pinapakita siya sa iyo na meron siya para sa iyo.